Hi guys! Welcome back to my channel! Ayun guys, may kwento lang ako sa inyo. May pinapalo kasi akong ano guys, isang YouTuber. Oo. Sa ano, kasamahan siya sa ano, social climbers. Climbers ba yun? Oo, climbers. So, basta ganun. Yung kina ano, kina brain damage. Kasamahan siya doon, tagaluto siya doon sa ano, Hinaguan Farm ni Madam Brenda. Siya si ano, Miss ReaFeelingera guys. Oo. Tapos, ano ako, isa akong silent viewer sa kanya kasi lagi siyang nagpa-pump up sa ano ko eh, sa YouTube ko. Lagi kong pinapanood yung mga videos niya kasi ano siya eh, maiksi lang yung video niya. Nakulangan ako nga sa mga video niya kasi maiksi lang. Kaso, ang nagustuhan ko sa video na, yung pang daily, ano lang, daily vlogs. Simple lang yung videos niya, walang maraming eme-eme na editing. O, basta simple lang, same lang din sa akin. <laughs> Oo, konting music lang, background music. So, yun lang, yun yung nagustuhan ko sa video niya. Tapos, nag-comment ako doon. Sinabi ko sa kanya na, Miss Rhea, isa ako sa silent viewers mo. Pa-shoutout naman dyan. Alam mo ba guys, nagulat ako kasi nag-reply siya. <laughs> Oo, yung bahay niya guys, ano na, 31K. 31K na yung bahay niya. Tapos, nabigla ako kasi nag-reply siya. Minsan lang ako sa mga malaking bagay, nagme-message ako, nag-comment ako, hindi nga ako ni-replyan eh. Pero si Miss Rhea, ang bait niya, nag-reply siya sa mga message ko. Tapos alam bang nag-reply siya, o sige, shout out kita bukas. So pagising ko kanina guys, tiningnan ko talaga yung kung may upload na ba siya. Kung may upload na. Wala pa, mga 11:30 dito guys, nag-upload siya. So ayun, nakita ko doon. <laughs> Sina-shout out niya ako. Pakita ko sa inyo guys.
Edlund or Mirasol Edlund.
O, di ba guys? Ayun, sina-shout out niya ako. Ayan, masaya lang ako guys. Gusto ko lang i-share kasi minsan lang naman yung mga content creator na nagre-reply sa'yo, di ba? Lalo, lalo na kung inano mo sila, pina-follow mo. Di syempre, ano din yan sa akin. Parang ang saya-saya ko na may nag-reply sa akin na isang content creator na malaki ang bahay. So, ayun lang. Ano, sana i-ano nyo rin si ano, si Miss ReaFeelingera guys. I-subscribe nyo rin siya para madagdagan yung bahay niya. Tapos, ano, may ano lang ako sa'yo, Miss Rhea, na gusto ko na habaan mo yung video mo kasi nabitin ako. <laughs> Gusto ko yung mahabang video mo. <laughs> Yung mga daily vlogs mo lang dyan sa ano mo, sa Hinaguan, or sa ano din, Parang ano din sa family mo. Gusto ko din yung family vlogs mo. Kasi lagi lang kitang nakikita sa ano eh, sa Hinaguan Farm. So gusto ko din yung about your family vlogs also. Thank you for watching. Ingat kayo dyan sa ano, Hinaguan. Bye!